Ayan, so tayo po ulit guys ay magbabalik sa tutorial. Ano? So yung mga diskarte ng pagtataya ng jueteng or paano nga ba guys yung uh, mga sinatanong ninyo, yung mga tinatanong ninyo kung ano po ba yung ibig sabihin ng diretsa, pumpyang, kung kailan po yun pwedeng lumabas, uh, kapit, kung kailan yung pwedeng lumabas. So yung mga diskarte guys na mga dapat ninyong matutunan kung kayo po ay baguhan lamang, so pwede po kayong magtanong kung ano po yung mga hindi nyo po naintindihan. So meron po tayo ditong example. Ito po ay S T L ng Camarines Norte. So sa lugar po namin ito, at ito lamang po yung meron akong <laughs> lista na kompleto. So wala pa po kasi nag-update ng ibang lugar. So ito na lang po yung nilagay ko, di ba? So diskarte po, didiskartehan po natin ito. Explain po natin kung paano po nakuha itong mga sumada nila. Ayan. So kahit po tayo po ay uh, magaling po tayo magsumada, wala pong magaling kay banker. So mas magaling pa rin si banker, no? Kumbaga sa ano, nagkakaroon lang tayo ng pwede or malakas na pwedeng lumabas. Bukod di kaya, pwede po natin gawin, eh, magdiretsa po tayo. Yung tinatawag natin guys na diretsa ay yung iisang numero lang. Isang numero lang po na pwede ninyong tayaan. At lagi po ninyong tatandaan na kapag kayo po ay susmag, susumada, ang pinaka-importante po sa lahat ay meron kayong kopya. So, ang kopya po kasi guys ang pinaka-importante para meron po kayong nare-review at natitingnan kung ano yung mga pinapalabas nila ng uh, paulit-ulit or yung pabalik-balik, di ba? So, meron kayong diskarte na tinatawag. Madidiskartehan ninyo kapag meron po kayong kopya ng inyo pong lugar. Okay, so ito po yung ating uh, didiskartehan. So, uh, kahit naman po hindi kayo taga Camarines Norte, wala naman pong problema basta't uh, basta't pareho lang naman po ang S T L, pareho lang naman din po yung sumada ng bawat numero. So wala pong connection kung kayo po ay hindi taga Camarines Norte or di kaya taga Baguio kayo. So wala po yung connection. Ang pinaka-importante po, ang bawat sumada ng isang numero ay pare-pareho lamang. Okay. So, ang sumada niya, di ba, one to ten. Sa one to ten na yan is kumpleto na siya.
Okay, kung kompleto po, ito po yung sumada na laging ginagamit po sa bawat S T L. So, kompleto po yan up to forty. So, kung hanggang thirty-eight lang po kayo, so hanggang dito lang po kayo. Yung titingin lang po sa thirty-nine forty kapag hanggang dyan po ang inyong S T L. So, focus lamang po kayo kung hanggang saan lang kayo. Huwag po ninyong pansinin ang thirty-nine forty kung hanggang thirty-eight lamang po kayo, okay? So, mag-i-start na po tayo guys ng diskarte. Napansin nyo, nyo ba dito guys, kapag halimbawa kasi lumabas yung sais, twenty-six, thirty-six, so nawawala po si sixteen. Parang ganito lang po yan. sais, sixteen, twenty-six, thirty-six. So, sais, twenty-six, thirty-six, kaya nag sixteen. Okay, so ito naman po guys, isa dito sa baba, bilang po yung ginawa. Tingnan nyo. twenty-nine, thirty-two, thirty-three, thirty-one. So, kagabi talaga guys ay kitang-kita mo si thirty. Kaya thirty ang pinakang second ball talaga kagabi. So, lahat po ng sumada kagabi, nakuha po namin ay thirty. Kaya, kung kayo po ay magdidiretsa ng siguradong numero, so sure na panalo kayo. Kasi magdiretsa kayo ng thirty, automatic meron kayong panalo. Second ball po, thirty. So, ang galing lang po, no? Kasi twenty-nine, twenty-nine, twenty-nine kagabi, naisip ko na rin po siya na baka magpa-letter B. Sabi ko baka paganunin yung twenty-nine. Kasi dito po sa Camarines Norte, ang diskarte po nila, minsan kapag lumalabas po yung pumpyang, pinapababa po nila yung isa. So, ginawa po nila yung kahapon. Okay, so ito naman guys, nine thirty-seven. Di pa ako nagsisinungaling sa inyo, no? Itong nine thirty-seven ito guys, sumada ko po yan nung uh, gabi. Dito po sa lumabas na tres at saka G's. Kasi sabi ko, three plus six is equals to nine. So sabi ko baka pwede siyang mag nine dito. At one plus nine is equals to ten. So thirty-seven yung napili ko sa sumada ng G's kasi three plus seven is equals to ten din. Kaya ang taya ko, na, taya ko guys nung gabi ay nine thirty-seven, gabi ko siya tinayaan. Tapos nung umaga, hindi na nine thirty-seven yung natayaan ko kasi nga limot na ako nung sumada ko nung gabi. Dito na ako. Pero nakita ko rin guys si thirty-seven nung gabi kasi sabi ko nga pasunod siya sa thirty-six, di ba? So pwede siya gang mag thirty-seven. Pero yung napaka-focus ako guys sa sumada ng thirty. Yan, thirty pa lamang po, umaga pa lang ako nagta thirty na kasi nga nag-G's, nag twenty. So ibig sabihin pwede pong mag thirty. Kasi tingnan nyo, ten, twenty, thirty. Sabi ko nga sa inyo guys, group by group yan. Once na lumabas si G's, may chance si twenty at mayroong chance si thirty. Kung meron kayong up to forty, meron pong chance si forty. Tingnan nyo po dito guys.
Okay? So, nakuha na natin yung buo. Tapos dito naman guys yung nine, twenty-nine, twenty-nine. So, nine, nineteen, twenty-nine, nasa group. nine, twenty-nine. Ayan o, nine, nineteen, twenty-nine. So, kung up to forty kayo, meron po yan thirty-nine. So, ang next naman natin dyan guys, diba? Kasi nga naglabas na po si eleven at saka si thirty-one, nasa group din po siya ng one, eleven, twenty-one at thirty-one. So, ibig sabihin, meron pong chance na mag one, meron din pong chance na mag, uh, twenty-one. So, yan po yung mga diskarte dyan, yung mga technique. So, ngayon, yung ngayong umaga, kung tayo po ay magsusumada dito, so dito po tayo tumingin sa sixteen. Diba? Tingnan nyo ha, thirteen, fourteen, sixteen, sumada thirty-three. Anong sumada ng thirty-three? Ito. Ito yung thirty-three na sumada guys, thirty-three, twenty-four, fifteen at six. So, ibig sabihin, meron na ditong six. Ang nawawala po niya ay si fifteen. So, ibig sabihin, meron po siyang chance na mag fifteen. So, ganyan po ang diskarte ng sumada ha. Review, kumbaga review. Tingnan nyo pong maigi. thirteen, fourteen, sixteen, inipit niya si, uh, fifteen. Okay, so meron siyang chance na mag fifteen. So, fifteen. Kung dito tayo guys titingin sa three plus two is equals to five. So, five, pwede siyang mag five.
Ah, alat lang. Mamaya sabay tayo pag natungtong na tayo.
O, sige. So, sabi ko nga sa inyo kanina, eleven, thirty-one. So, pwede siyang mag twenty-one. Tingnan nyo dito sa sumada ng thirty, di ba? Nag thirty kagabi. So, thirty kagabi. So, meron siyang katabi niya si twenty-one. So, baka mag twenty-one. Okay. So, isa na lamang guys na diskarte. Saan tayo pwedeng kumuha? Ayan. So, pwede po siya guys mag... Ano kasi ito guys? So, tingnan nyo ha. two, three, four, six. So, ipit nga naman si five. Pwedeng pwede. Okay, pwede rin siya guys mag seven. Kasi dito sa sixteen, pwede siyang mag seven, hindi ba? So, pwede siyang mag seven. Saka yung thirty-four. Nakalimutan ko pala guys si thirty-four. Kagag-, kagabi ko pa to guys sinusumada. Ang taya ko nga po kagabi ay thirty-four, thirty. Kasi nga po sabi ko, kung sa bilang tayo kukuha, di ba? thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four yung wala. So, yan po yung ating sumada dito po sa S T L ng Camarines Norte. At hindi lang po sa S T L ng Camarines Norte guys, meron po tayong tutorial na diskarte. Okay? So, paano po ba magdiskarte ng S T L ninyo or paano diskartehan ang sumada ng inyo pong lugar. So, request na lang po kayo gayan guys kung ano po yung next nating uh, didiskartehan ng sumada. Okay, good luck po sa inyong lahat guys and God bless you po.